Hello guys, silipin natin mga kay kaibigan natin, mga kababayan natin dito. Yan, mga naglalaro sa Japan. Naglalaro ng patintero. Laruan. Mataya-taya.
Taya, taya, taya.
Mataya-taya. Pag nahuli, taya. Ayan si Rodel. Naghahanap ng ginto yan.
Ito na akong ginto.
Nakita ka na?
Ah, ito, ito, ito. Thank you.
<laughs> Sincho yan eh. Kulay ginto lang. Si Congo saan nagtatapon?
Nakalis na. Nagtapon.
May dalawa nag-iingay sa loob, silipin natin. Ayan. Ayan si Robin.
Hello guys!
Hello guys! Hello vlog!
Welcome to my vlog!
Ayan.
Uy, labas na namin yung mga bata!
Ayan si Kuya Dan. Ayan. Maraming ginawang bata yan sa Pinas bago nagpunta ng Japan.
Kademonyohan itong isang to. Iniipit ako, paano ka makakaalis dito?
Doon kuya.
Hindi, baba mo muna kaya tayo mo dyan. Para hindi ka maipit.
Sige, hawakan ko.
Hindi, takbo ka ngayon sa labas para silahin sa, ano, sa labas.
Takbo ka naman ako.
Hilahin siya sa mula sa labas. Ano, pinapahirapan ni Robin si Kuya Edo, sinasadya. Iniipit! Iniipit ng rep sa truck. Kabait eh.
So maghanap tayo dito ng mapapakinabangan natin. Dami nila nakuha ng tubo. Benta kaya sa akin yan. Tawaran natin. Robin, magkano?
Ha?
Magkano? Presyo mo?
Hmm, libre na lang yan.
Oh, libre. <laughs> Iba talaga si Robin. Ayun. Ito, pakay ko nito. Kukunin natin to. Boiler, painitan ng tubig, o pampainit ng tubig. Tatong tangke niya.
Anak, ganun pa naman ako. Akala ko.
Eh, oh, hello to my vlog.
Hindi na.
<laughs> Abangan niyo to ha. Ked. Ked, ilan ang pangalan niyo sa Pinas bago kayo nagpunta ng Japan? Hindi, hindi sumagot.
Three years old. Three years old. Yung panganay.
Hindi, hindi sumagot.
Oh.
Mukhang marami.
Ngayon ah. Wala na tayong uh, anak. Oh, kaya po.
La, hirap talaga maging mga pogi. Makita niyo yung kabataan nito. Ah, grabe. Mister Suave.
What?
Ah, hindi mo tayo mga istorbo. Yan natin sila magtrabaho. Okay, mananahimik muna. Ano sabi mo, Ika?
Ang hirap kumita ng pera. Tignan nyo ang trabaho namin.
So, mga kababayan,
Shout out pala sa taga Cristo Rey, Capas.
Kapos Tarlac?
Ay, Capas Tarlac.
Taga-Tarlac ka?
Hmm.
Hello!
Kapampangan.
Manyaman to!
<laughs>
<laughs> Ayan po. Ito pa rin po ang isa natin kaibigan na si Robin na marami rin tinakbuhan sa Tarlac.
Oh, tignan mo ha. Oh.
Dito lang po siya nagtatago.
Oh.
Hmm. Ayan, tingnan nyo. Kala nyo nagpapakasarap sila dito sa Japan. Ayan po, nagigiba sila ng mga bahay dito. Oh. Nagtitiis kayo sa alikabok, oh. So, tawag po dyan guys ay Gemba or construction. Pero sila sa demolition or nagigiba ng mga bahay. four forty-three.
Ah. forty-three na pala, tara na. Eh, si Master, baka diretso na si Master doon. Kaya tayo na lang po yung dali mo. May sipon. Bye-bye guys, bukas naman.
So, yun po.
Shout out sa mga taga San Miguel! Cristo Rey! Mga pare ko dyan!
Ito yung mga kontrata nila. Ito isa at itong isang bahay na to gigibay nila for ano to, isang buwan ba kontrata niyo dito? Dalawang linggo?
Ah, dalawang linggo, dalawang linggo, isang buwan. Dalawang bahay.
Isang buwan? Tagal naman, oh. Isang buwan? Saglit lang yun eh. Nag-iba ako ng ganito isang linggo. Dalawa lang.
Before, before after.
Dalawa lang kami. Dalawa Pilipino sa.
Ayan guys, so may mga aircon pa. Laki daw. Ito may second floor. Ito rin may second floor. Maayos pati yung loob. Lumang bahay siya pero maayos pa. Ayan o. Ganda sana ng lababong haba oh.
Yung binigay mo sticker, yun yung pangalan mo sa YouTube.
Sa YouTube.
Ipapasearch ko sa ano, mga anak ko doon para...
Okay guys, so andito na naman po ulit tayo. Ito po yung mga kaibigan natin na nagkakaitay or nagigiba ng bahay. So ayan. Nagiba na yung kapraso dito. And again, after gibay nito, yun naman pong kabilang bahay. So yan, nakasakay si Kongosang. Sayang yung mga puno, binunot to. Ay! Pinutol yung isang hinihingi ko na. Ay, ay, nun pa. Pero ito, sayang to. Yung maple, pinutol. Sabi ko, gagawin kong bonsai eh. Yan, si Kongosang. Ay. Sarap makakontrata guys ng ganyang ano, ano, kaitay or paggiba ng bahay. Laking pera niyan. So again, andyan si Robin, andun si Rodel, andun si Kuya Dan. Silipin naman natin si Kuya Dan ano ginagawa. So nagkakarga din siya dito yung mga kumakay naman na kahoy sa kabilang side. Ayan. Ichwa! <laughs> Yes, Kuya Dan. So again, sabi nila, halos isang buwan ng kontrata nila dyan. Sa isang linggo mahigit or dalawang linggo mahigit, tapos doon din sa kabila. Pero kung tutusin, kaya ng ilang araw lang yun. One week, two weeks, dapat tapos na yun eh. Pero yun ang kontrata nila. So, ito magagawa doon. Bawat uh, gemba kasi, kanya-kanya diskarte yun eh.
May hagdanan pa doon sa taas. Meron nga, meron nga pala dito guys, traktora, may nakita ko. Later on tatanong natin kung ibebenta yan or hindi. Diba?
Sarado! Tali! May nakita ka ng ginto.
Ito.
Diyan sa pinupulot mo, minapulot ka na wala pa.
Ay, marami na. Barbar.
Dami na daw, oh.
Barbar.
<laughs> Barbar.
eighteen K nakalagay pero may G P.
<laughs> Wala na. Yan, epekto na po yan. Kulang na po sa tulog. Kulang sa pahinga.
Napupulot ko nga ganito, eighteen K.
Kulang sa tulog. Sobra sa iyo.
<laughs> Rodel, linawin mo nga. May sila, ano sabi mo? <laughs> Yan po. Nasobrahan daw.
Oh my gosh!
Hello guys! Binabati ko kami mga taga-Tarlac. Mga taga-Tarlac! Capas! Cristo Rey! Cristo Rey Toda! Namumulo na ng basura yung pare nyo dito!
Ayan po si Robin, namumulot po ng pera dito sa Japan. Ayan po. Ka- kahapon pa po yan. Ay, hindi, numakalawa pa, no?
Oo, kahapon buo pa yan.
Ayan, giniba nila nila yung bahay na isa, ano, isa. So, itong, nasa taas ako ng katabi, pero hindi pa po ito gigibahin. Susunod na araw pa. So, ayun si Rodel, yung kasama natin nagputol ng kawayan. Ayan po, tatlo nating kababayan. Yung isang matanda, umalis, may tinapong basura. Ay, yung tatlong kabataan lang po naiwan dito.
Mga anak-anak ko dyan. Kumusta kayo?
<laughs> Ay, may sinasabi si Robin, focus, focus yan, naka-close up ka. Ulitin mo. Shout out daw sa mga nanay ng mga anak niya. Sa Capas Tarlac ba? Capas Tarlac po. Ayan po, si Robin po. Dito na po siya nagtago. Dami pinagtataguan sa Tarlac. Hindi kaya nagmana yung batang yan.
Again guys, ito po ang buhay ng mga kababayan po natin. So ako dati rin ginagawa ko yan. Gigiba din kami ng bahay. Paminsan-minsan tumatanggap pa rin ako ng ganyang trabaho. Nagigiba kami ng bahay. So ayan. Magandang trabaho, ganda kita, pero madumi, delikado. Ayan, may sinasabi si Rodel, may sinasabi. Ulitin mo.
Kaya nga, kaya yung iba dyan na gusto mag-Japan, mag-isip-isip muna kayo mabuti bago kayo pumunta ng Japan.
Nakala nyo ba, napakasarap ng buhay sa Japan? Ah, ang dami nang nakikita nyo sa T V, gaganda ng mga pasyalan. Pero ganito po ang gagawin ng mga pupunta po dito, mga susugal, magbabakasakali. Kung wala kayong direktang pupuntahan na trabaho, magbabaka sakali lang po kayo ay magka isang daan isip po kayo. Kung hindi kayo pupunta kung saan saan, ganito magigiba kayo ng bahay, gagawa ng kalsada, at kung ano-ano pa. Kung sanay kayo sa hirap, ayos lang po. Pero kung hindi, kung puro pakyut po ang ginagawa natin sa Pinas, wag na po kayong pumunta dito. Ayan si Robino, dating sumasayo lang sa Adonis yan. Ngayon po, ayan na po ang ginagawa. Nagpupulit po ng basura dito sa Japan. Kaya naka, sising-sisi na po siya. Dati abs, ang laman ng tiyan dyan. Ngayon, monay na po. Kaya, ayan, sising-sisi na po siya. Okay guys, so ayan na po yung itsura ng pinag-ibaan ng bodega. And now, andito naman sila sa katabi na bahay. So, inumpisa na rin po nila, tinanggal na nila yung kawara o yung uh, bubong na tile. Then, sa loob, unti-unti na nilang tinitibag. So, in a week or so, ito po, maging ganito na rin po ang itsura niyan.